Naranasan mo na bang managinip ng tila ba'y napakarealistikong tagpo kung saan ikaw ay yumaman, nakatanggap ng pera, o may biglang swerteng dumating? Sa kulturang Pilipino, ang panaginip ay hindi basta-basta. Ito raw ay maaaring gabay, babala, o paalala, lalo na pagdating sa pera at kasaganahan. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang 10 panaginip na may dalang swerte sa pera, kayamanan at magandang kapalaran. Maaaring ito na ang senyales na hinihintay mo. Siguraduhin tapusin ito hanggang sa dulo at alamin kung alin dito ang naranasan mo na. Kaya't, simulan na natin.
Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po.
Number 10. Panaginip tungkol sa yumaong kamag-anak o ninuno. Sa kultura nating mga Pilipino, napakalakas ng paniniwala sa papel ng mga espiritu ng ating mga yumaong mahal sa buhay. Kapag sila'y napanaginipan natin, lalo na kung masaya, payapa, at nagbibigay ng regalo, ito raw ay senyales ng kanilang basbas. Kung sa panaginip ay nagbibigay sila ng pera, alahas o kayamanan, ito'y sinasabing simbolo ng gabay, proteksyon at kasaganahan. Ang presensya ng ninuno sa panaginip ay tila paalala na hindi ka nag-iisa sa laban ng buhay at mayroong mga puwersang espiritual na gumagabay sa iyong pinansyal na tagumpay. Ikaw kaibigan, naranasan mo na bang managinip ng pumanaw mong lolo o lola na nagbibigay ng payo o regalo? Ano sa tingin mo ang gusto nilang ipahiwatig? Number 9. Panaginip ng sariling negosyo. Ang panaginip na ito ay isang makapangyarihang simbolo ng ambisyon at potensyal. Kapag sa iyong panaginip ay mayroon kang sariling tindahan, restaurant, negosyo, at ito ay umaarangkada, ito raw ay sumasalamin sa iyong drive, ideya, at posibleng katuparan ng pangarap sa hinaharap. Halimbawa, ikaw ay nanaginip na nagtitinda ka at mayroong bumili sa iyo sa iyong panaginip, ito raw ay sinasabing senyales ng isang magandang simula sa pera lalo na sa negosyo.
Ang ganitong panaginip ay pahiwatig na may paparating na oportunidad sa larangan ng negosyo o isang ideya na kapag binigyang pansin ay maaaring maging susi sa iyong pagyaman. Minsan, ang panaginip na ito ay lumilitaw sa mga panahong pakiramdam mo ay handa ka na para sa mas malaki at seryosong hakbang sa buhay. Number 8. Panaginip na nakakita ng isda. Sa maraming kultura, kabilang na sa atin, ang isda ay simbolo ng swerte. Ang malalaking isda ay nag-uugnay sa malalaking oportunidad, mapanegosyo man, trabaho o investment. Kapag nakita mo sa panaginip ang maraming isda sa malinaw na tubig, lalo na kung nahuhuli mo ito o pinapanood lamang, ito ay indikasyon ng mga oportunidad na malapit mo nang makita o makuha, basta't maging handa ka lang. Kung ang isda sa panaginip ay malikot o mahirap huliin, maaari rin itong simbolo ng pag-aalinlangan o missed opportunities. Number 7. Panaginip ng isang masaganang lamesa. Wala nang mas hihigit pa sa imahe ng hapagkainan na punong-puno ng masasarap na pagkain kasama ang pamilya. Sa panaginip, ito ay sumisimbolo ng yaman, kasaganahan at pagkakaisa ng pamilya. Ito rin ay sinasabing indikasyon ng paparating na biyaya hindi lamang sa iyo kundi pati sa mga mahal mo sa buhay. Isang paalala na ang tunay na yaman ay hindi lang nasa pera, kundi sa kasaganahan ng loob at relasyon sa tahanan. Kapag nanaginip ka ng kainan, sino ang mga kasama mo? Sila rin ba ay bahagi ng iyong mga pangarap sa buhay? Number 6. Panaginip na nagtatanim at umaani. Ang pagtatanim ay simbolo ng paghahanda at tiyaga, habang ang pag-aani ay ang gantimpala sa pagsusumikap. Sa panaginip, ang ganitong senaryo ay nagpapahiwatig na ang mga pinaghirapan mo, emosyonal man, pisikal o pinansyal, ay malapit nang magbunga. Kung umaani ka ng maraming prutas, gulay o butil sa iyong panaginip, ito ay di umano senyales ng masaganang gantimpala. Lalo na kung masaya ka habang inaani ito, ito ay tanda ng fulfillment at pinansyal na tagumpay na bunga ng sariling pawis. Kung magtatanim ka pa lang sa panaginip, maaaring ito ay paalala na maghanda para sa isang long-term na investment.
Number 5. Panaginip ng pag-ulan ng pera o ginto. Isa ito sa mga pinakakakaibang panaginip, ngunit madalas ikinukwento ng mga taong nakakaranas ng breakthrough sa buhay. Ang pag-ulan ng pera o ginto ay tanda raw ng pagbuhos ng swerte, either biglaang kita, bagong kontrata, o oportunidad na hindi mo inaasahan. Maaaring ito rin ay mensahe ng iyong subconscious na ikaw ay bukas na sa pagtanggap ng kasaganahan, isang bagay na dapat ay hindi mo tinatanggihan kapag ito'y dumarating. Ikaw, nakapanaginip ka na ba ng pera na bumabagsak mula sa langit? Anong nangyari sa'yo pagkatapos? Share mo naman sa comment section. Number 4. Panaginip ng nakakatanggap ng pera. Simple ngunit makapangyarihan. Ang panaginip na ikaw ay binibigyan ng pera, lalo na kung ito ay kusa, masaya, at walang kapalit, ay simbolo ng darating na gantimpala o swerte tungkol sa pinansyal na aspeto. Maaaring ito ay bonus, regalo, o financial help mula sa pagkakataong hindi mo inaasahan. Ang emosyon sa panaginip ang susi. Kung magaan ang pakiramdam, ito ay pahiwatig ng swerte. Ngunit kung may guilt o takot, maaari ring paalala na mag-ingat sa mga alok na too good to be true o maaaring isang mapanuksong alok. Number 3. Panaginip na umaakyat ng bundok o hagdan. Ang pag-akyat sa bundok o hagdan ay isa sa pinakamatibay na simbolo ng pag-unlad, tagumpay at ambisyon. Kapag sa panaginip ay matagumpay kang nakaabot sa tuktok, ito ay pahiwatig ng career advancement, promotion o personal na pagyaman. Ngunit kung nahulog ka o nahirapan, maaaring ito'y refleksyon ng struggles mo sa kasalukuyan. Ang magandang balita, kapag tuloy-tuloy kang umaakyat sa panaginip kahit may hirap, senyales ito ng tagumpay sa dulo ng laban. Number 2. Panaginip ng tubig na malinaw. Ang malinaw, umaagos at malamig na tubig sa panaginip ay simbolo ng daloy ng pera, kapayapaan ng isip at kalinisan ng intensyon. Kapag ikaw ay naliligo, naglalakad, o nagpapahinga sa tabi ng malinaw na ilog o dagat sa iyong panaginip, ito raw ay palatandaan ng bagong simula, maayos na daloy ng kita, o negosyong malinis at magtatagumpay. Sa feng shui at sa maraming tradisyon, ang tubig ay tinuturing na enerhiya ng kasaganahan. Kaya ang ganitong panaginip ay madalas na iniuugnay sa mga pagbabago na nagdadala ng positibong pinansyal na resulta.
Number 1. Panaginip ng ginto. Walang tatalo sa simbolismo ng ginto pagdating sa kayamanan. Kapag sa iyong panaginip ay nakakita ka ng ginto, nakahawak, o nakatuklas nito, ito ay isang napakalinaw na senyales ng isang matinding swerte at yaman na maaaring hindi mo pa namamalayang parating. Ang ginto ay sumasagisag sa pagtuklas sa sarili mong kakayahan at potensyal na maaaring literal na pahiwatig ng darating na pera o di kaya'y ideya, talento o oportunidad na magdudulot sa iyo ng tagumpay. Ang mga panaginip ay tila mga paanyaya mula sa ating isipan at minsan mula sa kung saan mang dimensyon na nagpapahiwatig na tayo ay maghanda, magtiwala at kumilos. Ikaw kaibigan, alin sa mga panaginip na ito ang naranasan mo na? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.